Sabihin sa talata, ang pera raw ay madaling mawala. Madaling mawala ang kayamanan, simbilis ng agila sa paglipad sa kalawakan. Sinasabi sa Biblia, ang taong sakim sa pera ay nagmamadaling yumaman. Mababasa natin sa Kawikaan pa rin, chapter twenty, uh, chapter twenty-eight, verse twenty-two.
Saan?
Ganito ang sinasabi,
Bagsak mo, kapapagawa ko lang.
siyang may masamang mata ay nagmamadali sa pagyaman at hindi nakakaalam sa kasalatan ay darating sa kanya.
Kawikaan ano? Ay.
O ano ang wika sa talata? Ang kuripot o sakim sa pera ay nagmamadaling yumaman. Hindi niya iniisip na kahirapan ay darating. Sa mga ngaral tayo,
Mga
uh, sinasabi ang taong nagmamahal sa pera ay walang kasiyahan. Mabasa natin sa mga ngaral. Ecclesiastes. Ecclesiastes chapter five verse ten. Ito yung mga, mga ngaral, Ecclesiastes chapter five verse ten. Ganito ang sinasabi, siyang umiibig sa pilak ay hindi masisiha, masisiyahan sa pilak o siya may isa lang kano? Sinasabi sa talata, siyang umiibig sa pilak ay hindi masisiyahan sa pilak o siya mang umiibig sa kasaganahan ng pakinabangan.
Ng pakinabang, ito man ay walang kabuluhan. O sinasabi sa talata, ang taong nagmamahal sa pera ay walang kasiyahan. O kaya walang kasiyahan kasi gusto niya laging yumaman eh.
Pera.
Diba? Mayaman na, nagpapayaman pa. O ang yaman mo'y uubusin ng taong di mo kilala. Mga pinagpaguran mo, makikinabang ng iba. Hello.
What's happening?
Ano ba ang sinasabi sa Mangangaral pa rin, chapter eleven, verse one and two? Ganito ang sinasabi, ihasik mo ang iyong tinapay sa tubigan, sapagkat iyong masusumpungan pagkaraan. Pagkaraan ng maraming araw, magbigay ka ng bahagi sa pito o sa walo, sapagkat hindi mo nalalaman kung anong kasamaan ang mangyayari sa lupa. Sinasabi sa talata, gamitin ang ng tamang paraan ng iyong pera. O, kailangan gagamitin natin sa ta- tamang paraan kasi kung hindi, hindi na sa hindi nakalulugod sa ating Panginoon. Kaya dapat ang pera ginagamit sa tamang paraan. Pwedeng pagtulong sa kapwa, pwedeng uh, sa mga pangangailangan, o kaya dapat sa tamang paraan paggamit ng pera. Sa Habakuk, sa Habakuk chapter two, chapter two verse nine hanggang ten. <clears throat> Ganito ang sinasabi, sa aba niya, ibig sabihin sa awa, nag-iimpok ng masamang pakinabang para sa kanyang sambahayan, upang kanyang mailagay ang pugad niya sa itaas, upang siya'y maligtas sa kamay ng kasamaan. Ikaw ay naghaka ng ikahihiya ng iyong sangbahayan sa paghihiwalay ng maraming tao at ikaw ay nagkasala laban sa iyong sarili. Sinasabi sa talata, parurusahan ng Diyos ang mga yumayaman sa masamang paraan o sa masamang paggamit ng pera. Ano pa ang sinasabi sa Mateo? Dako tayo sa Mateo. Sa Mateo chapter six,
Iyak. Di ka iye, tao ka.
verse nineteen hanggang twenty. Ito ang sinasabi, huwag kayong mangagtipon ng mga kayamanan sa lupa na dito'y sumisira ang tanga at ang kalawang, at dito'y nang, nanghuhukay at nagsisipagnakaw ang mga magnanakaw.
Ano yun? Mateo ano? Ito na.
Sais, nueve.
Sa twenty, kundi mangagtipon kayo ng mga kayamanan sa langit na dooy hindi sumisira kahit ang tanga o anay,
Tanga. Tama ang tanga. At ang
kahit ang kalawang, at dooy hindi nanguhukay at hindi nagsisipagnakaw ang mga magnanakaw.
ang mga magnanakaw.
Ano ang sinasabi sa talata? Ang sabi sa talata, mas mahalaga raw ang kayamanan sa langit kaysa kayamanan dito sa lupa.
Amen.
Kaya doon tayo mag-impok ng kayamanan sa langit.
Amen.
Kasi doon hindi kinakalawang yung kayamanan doon.
Hindi ninanakaw.
At hindi rin walang magnanakaw doon.
Amen.
Dito sa lupa, na mag-impok ka ng kayamanan, dito may mga kinakalawang o may kinakain ng tanga o anay o ano pa ba yung tawag doon?
<laughs> Tanga. Anay daga.
Bukbuk.
Bukbok.
Yun. Ano ba ang sinasabi sa Marcos? Dako tayo sa Marcos.
Marcos.
Chapter ten,
Marcos. Kaya,
verse seventeen hanggang twenty-four.
Ganito ang sinasabi, at nang siya'y umalis na lumakad sa daan, ay may isang tumatakbong lumapit sa kanya at lumuhod sa harap, sa harap niya at siya'y tinanong, "Mabuting guro, ano ang gagawin ko upang ako'y magmana ng buhay na walang hanggan?"
And it was in the way, someone running and to him, "Good Master, what shall I do that inherit eternal
Sa eighteen, at sinabi sa kanya ni Jesus, "Bakit tinatawag mo akong mabuti?
Jesus said unto him, "Why call me good?
At walang mabuti kundi isa lamang ang Diyos.
There is none good but one, that God."
Nalalaman mo ang utos, huwag kang pumatay, huwag kang mangalunya, huwag kang magnakaw, huwag kang sumaksi sa di mo, sa di katotohanan, huwag kang magdaya, igalang mo ang iyong ama at ang iyong ina."
Ina. Amen.
Sa twenty, at sinabi sa kanya, "Guro, ang lahat ng mga bagay na ito'y aking ginanap mula sa aking kabataan."
Lahat ng mga bagay na
Ito yung wika ng mayaman na binata sa ating Panginoong Diyos, sa ating Panginoong Jesucristo. Sa twenty-one, at pagtitig sa kanya ni Jesus ay giniliw siya at sinabi sa kanya, "Isang bagay ang kulang sa iyo.
sa kanya, isang bagay ang sa iyo, yumaon
Yumaon ka, ipagbili mo ang lahat mong tinatangkilik at ibigay mo sa dukha, at magkakaroon ka ng kayamanan sa langit.
mo sa dukha at ng kayaman.
At pumarito ka at sumunod ka sa akin."
Namanglaw yung ano, namapis.
Sa twenty-two, ano ang reaksyon ng
Namanglaw yung
Mayaman na
Kahapon.
mayaman na binata?
Nahapis at tumanglaw.
Sa twenty-two, datapwat siya'y nahapis sa sabing ito at siya'y yumaong namamanglaw.
Namanglaw.
Nalungkot yung binatang ano, mayaman.
Malungkot. Kasi marami siyang pag-aari.
Umalis. Kasi marami siyang pag-aari. Patuloy tayo. Sapagkat siya'y isang may maraming mga pag-aari.
Pag-aari.
At lumingap si Jesus sa palibot-libot at sinabi sa kanyang mga alagad, kay hirap magsipasok sa kaharian ng Diyos ang mga may kayamanan.
Kaya, kayaman.
Sa twenty-four, at nagtaka ang mga alagad sa kanya, mga sa kanyang mga salita. Datapwat si Jesus ay muling sumagot at nagsabi sa kanila, "Mga anak, kay hirap na magsipasok sa kaharian ng Diyos ang mga magsisiasa sa mga kayamanan."
Kayaman.
Kaya maliwanag ang sinasabi sa talata.
Yung kayamanan o yung yaman, yung mga mayayaman, mahirap makapasok sa kaharian ng Diyos. Dapat hindi, hindi dapat hadlang ang pera sa paglilingkod o pagsunod natin sa Diyos.
Amen. Amen. Hallelujah.
Diba? Kaya nga dapat, kahit may pera tayo, gamitin natin sa paglilingkod sa Diyos. O hindi sa, sa, sa ginagamit sa sanlibutan. Doon pa nalulugod ang ating Panginoon. Dako tayo sa Lucas. Sa Lucas chapter sixteen, verse thirteen. Ito ang sinasabi sa sulat ni San Lucas, walang aliping makapaglilingkod sa dalawang Panginoon, sapagkat kapuputan niya ang isa at iibigin ang ikalawa, o di kaya'y magtatapat sa isa at pawawalang halaga ang ikalawa. Hindi kayo makapaglilingkod sa Diyos at sa kayamanan. O kaya hindi sinasabi sa talata, walang makapaglilingkod sa dalawang Panginoon. O yung iba nga, inuuna yung kayamanan kaysa sa ating Panginoon. Yung Diyos na, yung pinaka-Diyos nila ang kayamanan. Tapos pangalawa na ang ating Panginoon. Karamihan sa mga mayayaman ay ganun. Laging busy sila sa kanilang mga business. Nalilimutan na ang paglingkod, pagsimba sa ating Panginoong Jesu Kristo. Kaya sinasabi sa talata sa thirteen, o di kaya'y magtapat sa isa at pawawalang halaga ang ikalawa, hindi kayo makapaglilingkod sa Diyos at sa kayamanan.
Kailangan sa kaya.
Dapat sa Diyos lang tayo maglingkod.
Amen.
Pangalawa na lang yung kayamanan kasi pangangailangan rin natin yung pera sa buhay natin. Hindi pwede na sa Diyos lang tayo, ano, kailangan din may ano tayo, pangangailangan sa pera.
Amen.
Pero lahat iaasa natin sa ating Panginoong Diyos. Ano pa sinasabi sa pangalawang Korinto?
Sa pangalawang Korinto chapter two, verse seventeen. Ganito ang sinasabi sa sulat ni Apostol sa taga-Korinto. Sapagkat hindi kami gaya ng karamihan na kinakalakal ang salita ng Diyos, kundi sa pagtatapat at gaya ng mula sa Diyos, sa harapan ng Diyos ay nagsasalita kami para kay Jesus.
Para kay Kristo.
Ano ang wika ng ni Apostol Pablo?
Para kay Kristo.
Ang sabi, hindi kami nangangaral para sa pagkapirahan ang salita ng ating Panginoon. O, maliwanag ang wika ni Apostol Pablo. Ang sabi, hindi kami gaya ng karamihan na kinakalakal ang salita ng Diyos, kundi sa pagtatapat at gaya ng mula sa Diyos. Sa harapan ng Diyos ay nagsasalita kami para kay Kristo. Kaya hindi kailangan, walang bayad ang pag, uh, pagpapangaral ng salita ng ating Panginoon. Yung iba, binabayaran pa, di ba? Nagpababayad pa.
Kailangan.
Sa unang Timoteo, chapter six, verse ten. Ganito ang sinasabi, sapagkat ang pag-ibig sa salapi ay ugat ng lahat ng uri ng kasamaan.
Kasamaan.
O, yung pag-ibig daw sa salapi ay ugat ng lahat ng uri ng kasamaan. Nasa pagnanasa ng iba ay nangasinsay sa pananampalataya at tinuhog ang kanilang
Sisay.
Mga puso.
Sarili.
sari- sarili ng maraming mga kalumbayan.
Kalunggaban.
O kaya yung pera raw, sinasabi sa talata, yung pera ugat ng lahat ng uri ng kasamaan.
Amen.
Kasi pag mapera ka dito sa mundong ito, isip mo, kayang-kaya mo lahat. Bayaran. Pati nga buhay ng tao, binabayaran eh. Pag may pera, di ba? O lahat, pag may pera ka, pwede mong gawin. Kasi mayaman ka, di ba? Kaya walang magagawa ang dukha.
Six ten.
Yung mga hukom ka, nababayaran ng mga mayayaman eh. Oh.
Yung hukom pa, yung uh, batas para lang sa mayaman, hindi sa mahirap. Sa ano tayo, dako tayo sa pangalawang Timoteo, chapter three, verse one and two. Ganito ang sinasabi, datapwat alamin mo ito na sa mga huling araw ay darating ang mga panahong mapanganib. Sapagkat ang mga tao ay magiging maibigin sa kanilang sarili, maibigin sa salapi. Oh. Kaya sa huling panahon, ang mga tao maibigin sa salapi, mayayabang, mga mapagmalaki, mapagtungayaw, masuwayin sa mga magulang, mga walang turing, mga walang kabanalan.
Kabanalan, walang kabanalan.
Oh, kaya ganito ang panahon ngayon. Meron bang kabanalan? O konti lang ang may kabanalan? Bilang lang.
Amen.
O yung karamihan dyan, walang kabanalan.
Oh.
Kaya nga, masuwayin sa mga magulang, walang turing, walang kabanalan. Malapit na tayo. Last, ano, five verse pa. Sa Tito, dadako tayo sa Tito. Sa Tito chapter one, verse seven, ganito ang sinasabi, sapagkat dapat na ang obispo ay walang kapintasan. Yung mga nagtuturo, tulad namin ni Minister. Palibasa siya'y katiwala ng Diyos, hindi mapagsariling kalooban. Hindi kami mapagsariling kalooban. Hindi magagalitin. Dapat hindi magalitin. Hindi manggugulo, hindi palaaway, hindi masakim sa mahalay na pakinabangan.
Manggugulo. Mahal.
Oh. Ayan ang dapat na ano ng obispo. Ang sabi sa talata, ang mga namumuno sa iglesia hindi dapat gahaman sa pera.
Amen.
Hindi mapag sariling kalooban, hindi magagalitin, hindi manggugulo, hindi palaaway, hindi masakim sa mga mahalay sa pangniwag, pakinabangan.
Amen, hallelujah.
Dapat ang obispo ay walang kapintasan. Oh.
Kasi dapat talaga walang kapintasan. Wala, wala sa atin na makikita na sa mga ibang tao na uh, ang gawa ng isang obispo ay hindi karapat-dapat, na yung mga masamang gawain. Ano pa sinasabi sa talata? Sa Hebreo, dapat tayo sa Hebreo. Chapter thirteen, verse five. Ganito ang sinasabi, mangilag kayo sa pag-ibig sa salapi. O mangi, mag-ilag daw sa pag-ibig sa salapi. Mangagkasya kayo sa inyong tinatangkilik, sapagkat siya rin ang nagsabi, sa anong paraan ay hindi kita papagkulangin, sa anong paraan hindi kita pababayaan.
Kapag papa.
Amen.
Amen.
O, sinasabi sa atin, kung ano ang meron tayo, dapat doon na tayo, magkasya na tayo.
Hallelujah. Kasiyahan na tayo.
Huwag na tayo mag-isip pa ng maraming bagay na ano, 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 ano pa ang sabi ng ating Panginoon sa five.
Amen.
Ano ang sabi? Sa anumang paraan ay hindi kita papagkukulangin.
Amen.
Sa anumang paraan hindi kita pababayaan.
Amen.
Amen.
Amen. Hindi tayo pababayaan ng Diyos dahil tayo ay anak ng Diyos.
Amen.
Amen.
Kahit mahirap tayo, nalalaman niya ang pangangailangan natin.
Amen.
Ihilingin pa lang natin, alam niya na.
Alam niya na.
Amen.
Kaya kailangan positive thinking agad tayo pag mananalangin tayo sa ating Panginoon.
Amen.
Hilingin mo nga lang, nandyan.
Alam natin na bibigyan tayo ng ating Panginoon.
Ibig sabihin,
Hindi tayo pagkukulangin sa ating mga pangangailangan.
kahit na, kahit di
Amen.
O last verse tayo sa Judas.
natin, natanggap na natin.
Sa Judas chapter one, verse eleven. Ganito ang sinasabi, sa aba nila sapagkat sila'y nagsisilakad sa daan ni Cain. Alam mo niyo ba yung daan ni Cain? Masama.
Sa mga ano lang siya.
At nagsidaluhong na walang pagpipigil sa kamalian ni Balaam dahil sa upa at nangapahamak sa pagsalangsang
Sa pagsalangsa ni Nicole.
Ni Cory. Ano ang sinasabi sa talata? Ang labis na paghahangad sa pera ay tumutulak sa tao para gumawa ng masama.
Yes.
O, kasi nga yung isip natin, ah, para yuma- yumaman tayo. Gagawa kayo ng paraan para yumaman. O yung mga maraming maiisip mo na gumawa ng paraan para yumaman. Nandiyan yung magnakaw ka, kaya matutulak ka na sa ano, masama.
Dasal. Dasal.
Di ba?
Noon.
Mango-hold up ka. Ganon. Kaya maraming maraming salamat sa ating Panginoon at naway may natuto kayo sa mensahe nito.
Ayan.
Palakpakan natin ang ating Panginoon.
Akala ko, taga eh. <laughs> Tapos na. Tulog ka na ba?
Hello. Hello.
Hey.
Hello.
Labo nito salamin na to.